Ito lamang, uh, kakapasok lamang na impormasyon natanggap ng Bombo Radyo Philippines. Hawak na raw ng mga otoridad itong uh, uh, tumakas o umalis na sinibak na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Leal Guo o Guo Huaping. At uh, yan mga kabombo ang uh, inaasahan na ibabalik dito sa ating bansa anumang uh, oras sapagkat dito yung mga kanyang uh, kasong kinakaharap at iba pang mga usapin. Opo, Director, nais po naming uh, uh, makibalita, no, yung uh, complete uh, information about that uh, breaking news na atin pong uh, naipasok kanina about dito kay uh, Mayor uh, o dating Mayor Alice Guo. Uh, ano na pong status, uh, Director?
Ah, ang report po sa amin ay nasa hawak na ng Indonesian police. At uh, nakikipag-coordinate na po tayo doon kung uh, for uh, the immediate uh, return dito ni Alice.
Mm-hmm. So, yes po.
Hello? Ah.
Oo, mga kailan po kaya ito madadala dito sa Pilipinas? Dahil uh, alam natin na uh, naging uh, parang circus yung pagdating po nitong sina Sheila at uh, uh, si Cassandra Ong.
Ah,
So, papaano po ang magiging diskarte rito ng National Bureau of Investigation? Same, uh, ano po ba?
ginagawa po namin lahat ng ano paraan na ma-turn over na sa atin. Ah, yun lang po muna maibibigay kong information, sir. Aha.
I see. Oo. With that, maraming salamat po, Director.
Aha. Eh, sal- salamat po, sir.
At uh, opo, oh, kami po'y makikibalita sa mga susunod pang pagkakataon.
Salamat po. Aha. Aha.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Director ng National Bureau of Investigation, si uh, uh, Director Jaime Santiago. Siya ho yung, kung matatandaan po ninyo, siguro uh, yung ating mga taga-subaybay, lalo na yung medyo uh, mga kaidara natin at uh, siguro yung mas nakakatanda, no, na isa pelikula ho yung buhay niya ni Director, ano? Uh, yun, siya ho yung sharpshooter na tauhan ng uh, Manila Police District and later on naging judge, ano po, mga kabombo, mga ka-Star Nation. And then ngayon, isa na ho siyang director ng National Bureau of Investigation. Yan ho, si Director uh, Jimmy Santiago.